So, hello guys! Magha-haul tayo ngayon ng aking pinamili sa Divisoria. Yes! Ito lang, pero ang bigat-bigat nito ha, in fairness. Ito ang mga pinamili ko, pang mayaman. First, syempre, doon na ako bumibili ng wipes sa Divisoria. thirty-six pesos lang to isa. Mm. Ah, sabihin ko na yung mga presyo para pag nagpautos kayo, baka, alam nyo na, papatungan, ganon. Sasabihin ko na yung mga prices. Mm. Para anti-patong. <laughs> Yan, bumili ako apat na wipes. O, thirty-six pesos isa doon sa may Carmen Plaza, mala doon sa store nila malapit sa B D O. Ayan, bumili akong apat. Mm, dami, di ba? And then, bumili rin ako ng trimmings. Mm. Ayan, oh. Doon ko to binili sa may Everson. Ito, one twenty-two, article number three one nine yata to. Ayan, oh. Tinatandaan ko lagi. Tinatago ko to yung article number na yan. Para nagpabili ako, article number na lang ang ilalagay ko. Ganon. Ito ay one twenty. Mm, alam niyo na, one twenty. Gold. Matte gold. And then, bumili ako ng, ano ba tawag nito? Ah, crinoline. Ayan. May gagamitan ako dito na pang costume. Ito, sa ano ko to binili? Sa Morning Glory. Yung ganito, seventy isa. O, ayan. seventy-two ah. Dalawa. And then, ito naman yung ginagamit kong pandikit. Mm. Sa ano ko naman to binili? Sa may Wellmanson. Oh. Yung one thirty milliliters ng binibili ko, E seven thousand. Ito yung ginagamit ko pandikit. Mm, tandaan, one thirty isa nito. Yung isa, yung kulay puti, one twenty. Ganyan. Oh, ayan na. Ayan o, paid resibo, one thirty, two sixty, ganyan. And then, ito, Ito kanina yung binili ko sa kay Baby Lace. Kay Ate Baby Lace. Gagamitin ko to sa aking costume na Esmeralda. Mm. Ito, one yard to. Yan, may mga sequin-sequins. Gugupitin ko to, ganyan-ganyan. Ito, two fifty to ha. two fifty yard na niya. Yung mga ganyan-ganyan no, kay, kay Baby Lace, two fifty yan. Mm. Depende sa design. Mayroong four hundred, mayroong three fifty, mayroong two fifty. Ito, two fifty to, mga ganyan-ganito. Mm. And then, ito, sa, sa ano ko rin to binili sa, sa Wilmanson. Ito, sequin roll. Ay, ito, da, parang ito yung ano nila tinatawag, sequin cup. Cup. Ah, basta sequin roll. Ito naman ay, mm, ayan ang resibo. one twenty yung ganito, isang rolyo. Mm, ganyan. Tapos ito naman, bumili ako ng maramihan na. Ayan, Wendy ang tata. Ito ay mm, five millimeter. Magkano to? seven hundred pesos. Ano na to? thirty thousand pieces. Oh, ganyan. Mas makakamura kapag marami ang binibili mo. Kasi ito malimit ko ito ginagamit. Ganyan. So, yan lang pinamili ko. Mabigat na. And then, yung iba, pinarider ko na lang kasi bumili ako ng isang roll. Yung tulle, mga spandex, mabigat. Ito lang yung hand carry ko. So, alam niyo na yung prices. Mm. Patong, ingat sa patong. Bye!